Panginoon, gawin mo akong mas malakas ngayon. Lord, gawin mo akong mas malakas sa araw na ito. Bigyan mo ako ng malakas na faith dahil sa mga nangyayari ngayon sa aking buhay. Alam kong di ako dapat nakatingin sa mga mabibigat na problemang ito at sa iyo ako dapat nakafocus. Ilagay mo sa aking puso at isipan ang iyong pagmamahal at pag-aalaga. I-remind mo ako palagi na hindi mo ako pababayaan, na hindi mo ako hahayaang malagay sa isang sitwasyon na iiyak ako ng iiyak dahil sa hirap. Alam kong babaguhin mo ang bawat araw ko. Alam kong ang lahat ng ito ay hindi magtatagal, magbabago at magbabago ito. At hindi mo hahayaan ako, Lord, na mawalan ng loob sa mga araw na darating. Alam ko na lagi mo akong iga-guide sa tama at tahimik na buhay. Lagi mo akong i-remind, Lord, na marami ka nang naitulong sa akin, na hindi mo ako pinabayaan ng mga araw na ako'y nahihirapan. Marami ng pagkakataon na inalis mo ako sa mga problemadong mga sitwasyon na sa dulo, pagpapala mo ang nararamdaman ko. Alam ko na this faith of mine can move mountains, na hindi ako dapat papadaya sa aking nakikita, na dapat mag-focus ako sa iyong blessings na laging available para sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Alam ko din, Lord, na andyan ka nang magsimula ang mga problemang ito. At alam ko na nakikita mo ang mga problemang ito mula nang ito'y magsimula. At alam ko na hindi mo na hahayaan maging mas grabe pa ang nararamdaman ko ngayon. Wasak-wasak man ang nasa harapan ko, alam ko mabubuo ang lahat. Alam kong gagawin mong okay na naman ang lahat. Kaya, Panginoon, alam kong hindi ito ang dulo ng bawat nangyayari ngayon. Alam kong aalis ako sa sitwasyon na ito ng mas matibay at mas malakas. Alam ko rin na mas matalino akong lalagpas sa sitwasyong ito. Alam kong marami na naman akong matututunan. Alam kong lagi kang nakabantay at lagi mong tinitingnan ang aking kapakanan. Kaya maraming salamat pa din sa araw na ito. Maraming salamat dahil alam kong ikaw pa din ang may kontrol ng lahat. Isinusuko ko na po ang lahat sa iyo, Panginoon, at patuloy niyo pong pasukin ang buhay ko. At araw-araw po akong aasa at kakapit sa iyo, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Sabi nga sa 2 Samuel 22:3, "My God is my rock, in whom I find protection. He is my shield, the power that saves me, and my place of safety. He is my refuge, my Savior, the one who saves me from violence."